Magandang araw po sa inyong lahat dyan. At ngayon po, ah, bibili tayo ng mga materyales para sa pabahay ni Himi Gotlay. Maraming maraming salamat po, Ate Elma Valderrama. At salamat din po dyan kay Ma'am Gina C C T V at Ma'am Ophelia Ongmalong, The Chris, Sir Larry Hilario Lacuachero, Bongs Vlogs The Mechanics, Gem Channels, Mabstans Vlog, Rose France Vlog. At maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan sa mga kasamahan ko sa Original Bulam Vloggers. At thank you, thank you po talaga sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng mga tumulong, Uye T V, Daddy's Vlog, Genred Mix Vlog, at sa lahat po ng mga kasamahan ko po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Tunay na ang ika'y walang katulad, tunay na ang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal.
Slow Jam Remix.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang
Sabi ko, ang gusto ko makadanon.
magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin
Iyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Kinudot sa nimo. Kinudot mo kay nagdiribo.
Pag-una ko na demonyo, namatay na yun!
Pako.
Ikuhan ko lang ikaw para at least masuspicion, ma-excite ka.
Bako.
Hello. Pagmahan.
magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin.
Slow Jam Remix.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos.
Maski sabihin, maski sabihin
Salamat. Maraming salamat po sa pagpapagawa ng bahay namin.
Tunay na ang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad, tunay na ang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin.
Slow Jam Remix.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad, tunay na ang ika'y